Si Alan naman puputok ng 45, no? Ang distance nung metal target namin is nasa 18 meters. Okay. Dry shoot. Kailangan mo salamin, mas maliwanag na salamin. Kasi madilim yung ano, baka sabihin mo hindi mo tamaan. Oh, eh, dry shoot mo muna para maano yung ano, yung trigger pull niya kung okay siya. Dahan-dahan lang kalabit, dahan-dahan lang. Sige, dahan-dahan lang kalabit. Ah, ba't yan yung hawak mo? Dito sa baba. Yan. Sige, yan. Mas okay dyan. Sige, up. Good. Sige. O, tapos na? Bigyan lang kita ng apat na bala dyan sa dalawang target. Kaya ano lang yan eh. Oh. Apat na bala, tiga dalawa. Okay? Dali, wait lang, wait lang, wait lang. Trigger finger out ha, trigger finger out. Okay. So, siyempre, tingin-tingin ka muna rito. Dalawa yan ha. O, kailangan tigi-tigi isang bala lang. Apat yung nilagay ko dyan. Ha? Load and make ready. Trigger finger out. Load. Okay, sige. Aim, dahan-dahan lang ang aim. Tapos dahan-dahan lang kalabit. Aim mo muna properly. Tapos dahan-dahan kalabit. Yan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Sige. Dahan-dahan lang kalabit. Dahan-dahan lang. Isa pa. Meron pa yan.
Ginagawa mo.
<laughs> Lakas din ng ano mo, loko-loko ka. <laughs> Dahan-dahan lang yung kalabit. Andali. Alam ko na yung sakit mo eh. Hindi yan. Oh, pag inabot ko sa'yo, kakalabitin mo lang ha. Ha? Oh. Aim, tapos squeeze. Sige. Oh, tignan mo. Ang lakas eh. Di ba? Ang lakas lang. Dahan-dahan lang. Hayaan mo lang pumutok. Oh. Huwag kang matakot sa putok. Pabayaan mo lang. Ay, sus, ang tulak.
Ginagawa mo.
Ang lakas ng tulak mo, baby. <laughs> Ang lakas. Oh, sige. Dahan-dahan lang kalabit. Hanggang sa pumutok lang. Ay, Alan, ito relax lang tong kabila. O, sige. <laughs> Isa pa. Okay. Oh, trigger finger out ha. Oh, sige, angat. Relax lang to, relax lang to. Relax, relax. Ito medyo titigasan mo para mag-grip mo to. Ito wala ito. Relax mo lang. Okay, tapos dahan-dahan kalabit. Sige. Diba? Tinamaan? Sigat? Ganun lang kasimple, Alan. Di ba? Unload, unload. Saka, hindi, hindi. Wala nang ano yan. Ako na ulit. Oh, ganun lang, di ba? Kasi masyado kang gigil. Kaya ang mangyari niyan, pagka inano mo to, talagang ang galaw niyan. Kasi dinitigasan mo eh. Dahan, release mo to. Itong laksan mo, yung kaliwa. Okay? Okay.
Oh, sige. Dahan-dahan, ganun lang, kagaya kanina, kagaya kanina. Oh, di ba? Tinamaan, galing. <laughs> Tigi-tigi ka lang, di ba? Oh. Kasi nga, may gigil ka eh. May gigil. Kaya ayun na nangyayari, may gigil. O, di ba? Galing. Oh. Kailangan hindi manggigigil. Kailangan pagka kinalabit nyo yung trigger, kailangan dahan-dahan lang. Pull the trigger backward slowly. Okay?